Sabi ko, ayan! Ang kintab-kintab. O, diba? Di-di-di-di-di-di-di. Siopao! Whoops! Chosan! Good morning! Good morning mga kagunyang! Good morning sa lahat ng aking mga viewers and followers. Char, feelingera. So, dito ako ngayon at nag-aantay ng lift dahil ako ay bibili ng breakfast ni Lola. Alright, see you mamaya sa labas! At ayan, ako'y palabas na at ako na naman muli kukuha ng lift. At ayan ang lift, parating na pa. Ayan, ako'y palabas na dito. At syempre, dahil malapit lang dito yung congee kung saan ako bibili. So, dadaan tayo dito at tayo bababa sa mahiwagang hagdanan. Saglitan lang tong pagbaba ko guys kasi sobrang malapit lang. At syempre, masaya na naman ang Inday dahil hindi na naman ako magluluto ng breakfast ni Lola. Patrip-trip lang kasi yung alaga ko. Kaya eto ako ngayon at naglalakad. Ayan, may lolo tayong nakita. May dadalang food. So at ikot sa kaliwa at ayan, my gosh, ang dami namin mag-aantay. Ayan, ang dami talagang customer nito. Wait lang guys, at tayo'y mag-aabang dito. Tingnan nyo, diba ang dami namin? So ngayon, ang gagawin ko, ayan, humingi ako ng kodigo kay Lola at ibibigay ko lang ito. So wait lang, ang dami, ang puno. Tingnan nyo nga naman, ang puno at ayan yung pagkain nila. Guys, kailangan ko, ayan, paano tayo ma-entertain ito? Ang dami. Oo. Bibigyan muna natin ito. Para alam niyo. Para alam niyo. Bigyan muna natin. Para ma-serve. Ayan. Ayan. Guys, mag-antay daw ako. Dami kasi. Yan naman. Kami ay nag-aantay, nakapila. Ayan, meron din pagkain. Ayun, dami kumakain sa loob. Punong-puno. Punong-puno. Ayan, ayan. Ayan. Kaya kailangan natin maibigay ito. Kailangan natin maibigay ito papila to. Kasi pag hindi ito maibigay.
Ayan, di ba? Oh. Ang lakas talaga ng restaurant natin. Ano? Ayan, ayan. Naunahan pa ako ni Kuya ay. Ayan. Ayan, di ba? O, sige. Tapos basahin niya lang. O, di ba? Okay. Wait, wait muna tayo kunti. At, ayan. Hawak-hawak ko pa, hindi pa naman pambayad. Mamaya pa siguro. So, wait tayo mamaya, guys. So, ayan. Busy-busy mga tao, guys. Busy-busy. Ayan. Dami kumakain sa loob. Punong-puno. O, di ba? Dami naman tao dito sa labas. Ayan, hulog pa ang piso ni Kuya. Ayan, guys. Kita nyo ang dami namin sa nag-aantay dito, di ba? Pak. Punong-puno ang karin, ano pa tawag dyan? Bilihan ng kunji. Puno. So, guys, ito, oh, ayan, oh. <laughs> Kita nyo, so, palakad-lakad tayo dito sa gitna ng kalsada. At ayan yung e-bus. Ito yung decker bus. Guys, may nakita akong kalbo. Ah, tapos na si Mamang Kalbo. So, ayan, tayo babalik dito. Ayan, puno, puno. Kaya pala nag-antay. Ala, natapon. Antay, natapon. So, antayin natin ang ating order. Guys, may nakita ako. Ay, may mga kalbo pa. May nakita pa ako kalbo. Ayan, sa loob. Dalawa, oh. Ayan, ang kintab. Boing. Ay, hindi ma-zoom. <laughs> Guys, ito yung sinasabi ko. Ayan! Ang kintab, kintab. O, diba? Di-di-di-di-di-di-di. Siopao! Siopao, siopao. Ayan, sobrang busy ng mga tao kumakain sa loob. Kita nyo, no? Oh, may libreng siopao sa umaga. At ito rin si Kuya pala. <laughs> Si Batang Inday. Kaya inaantay pa natin, guys. Ayan.
A few moments later.
So, alright guys, nandito na yung order ni Lola at ako'y aakyat na sa taas. Baka magtataka si Lola na talagang natagalan na naman ang inday niya. Alright guys, thank you so much for watching. We'll see you again for my next vlog. Bye-bye!